Galunggong. Galunggong guys.
Tagal pa maghapon guys, alas 4:30 pa lang.
Ayan guys.
Ito natin.
Galunggong guys.
Galunggong guys. Ito na guys. Puro galunggong to guys.
Ayan guys oh. Namumuti sa ilalim guys. Kitang kita nyo naman.
Hindi pa tayo nahanap ito. Yo.
Ayan guys oh. Kitang kita nyo guys. Namumuti.
So yung guys, naglaot kami. May huli siguro ito guys. Nagbiglang laot lang kami. Eh, Barikis Jerome.
Guys, nagpabatak na siya guys.
Tingnan natin kung
Kung mayroon. Paaga pa kasi. Baka
anong klaseng isda to.
burawis guys.
Yung guys, tingnan natin kung anong huli nito guys. Ay, galunggong.
Galunggong guys.
Matambaka nga.
Matambaka guys.
Matambaka.
Ayan guys, anong huli guys? Matambaka.
At guys, galunggong guys.
Guys, galunggong guys.
Dinaanan lang tayo ng ano.
Dinaanan ng galunggong.
Antay. Hindi pa dito sa
Dito yan sa left side guys.
ano mo. Binusalan mo. May kamera ko.
<laughs> Uy, libay.
So guys, tama kadali tayong galunggong. Galunggong lang ko. Ikot-ikot.
Ay.
Tingnan natin mamaya guys pag dalihan tayo. Mamaya ulit. Yung guys, may huli tayo.
Ito no.
Tingnan natin kung marami or ilan ang huli. Ilang piraso.
Guys, tingnan natin kung ilang piraso ang huli ni Kabarikis Rebelo.
Ibang kulay ko.
Ibang kulay daw guys.
Uros. Mamsa na ano, pero may
Yun, kalakitok ng ating sampa. Yan ang tinatawag na yellow fish.
ano to? Kita pa natin.
Talakitok.
Oh. Tapos ito isa. Ito, tambaka.
Matambaka.
Maaga pa ang tambaka guys.
Umaga pang tambaka.
Makapal siguro ito matambaka dito. Okay, matambaka. Yung guys, nahuli tayo. Parang ganun pa rin. Nawala na ko. Kanina lumambot eh. Tingnan natin. Patay na. Ito guys, matambaka ng mga siguro to.
Galunggong. Galunggong guys.
Tagal pa maghapon guys, alas 4:30 pa lang. Ano, hindi pa, pero kaya hindi pa masyadong kumapapol yung kain eh. Hindi pa lang.
Ilan pa lang guys ang nahuli natin galunggong. Pero kahit papano may nakukuha tayo. Ayan guys, oh, galunggong.
At least may galunggong tiwala yan guys. Yun, tiwala ito sa sunod guys. Yan o. Yun guys.
Guys, oh. Sa ilalim guys, oh. Munti guys, galunggong.
Paano hindi na masama ito guys.
Meron pa rin, meron pa guys sa ilalim. Napatay tol.
Sige lang. Oh, ay, sige, pindot mo. Ito, tanggal ko na yata. So guys, subukan na naman natin dito sa kabila. Kung meron. Kaya
Ayan guys, oh.
hanggang bala ito, hindi na sige.
Ilang piraso lang guys.
At least, huli guys.
Ayan guys.
Yan. Galunggong nga.
Matambaka.
Matambaka. Uy, matambaka sa tabi to ah.
Oo. Yung tinatawag na ano, yung lapni. Ayan guys, galunggong. Meron pa guys sa ilalim guys.
Kaya siguro hindi makapalitaw masyado. Liliit.
Liliit. Pero kahit pa paano guys, goods na rin yan.
Goods na. Matambaka.
Matambaka.
Ano yung gagawin matambaka eh. Sa binirdi ako no, matambaka.
Babo ratag.
Bago ka niya. Dilaw. O puti.
Hindi lawang
Matambaka ay.
matambaka guys. Matambaka.
At paghayag kaya tol.
Meron pa guys sa ilalim.
So yun guys, may huli na naman tayo. Tingnan na naman natin kung ano yung piraso. Hindi.
Matambaka guys.
Sigurado pag ilaw nito. Huwag lang magtigil hanggang alas 9 siya di.
Hanggang magdamag, no?
Oh, alas 9, siya magdamag ay ilaw. May galunggong ito. Hindi mawala ng galunggong.
Ayan guys, oh. Galunggong.
Medyo maliit pa ng konti. Pero okay na rin. Mabitas na rin.
Diyan na sa loob yan. Ilang piraso?
Dalom. Ayan guys.
Kita po.
Pakita guys.
Wala na. So guys, huli na naman tayo. Tingnan natin kung ilang huli natin.
Ayan guys.
Tingnan natin.
Galunggong guys.
Galunggong guys. Ito na guys. Puro galunggong to guys.
Ayan oh, guys oh. Namumuti sa ilalim guys. Kitang kita nyo naman.
Kita tayo na kita. Yun. Okay.
Ayan guys oh. Kitang kita nyo guys. Namumuti.
Nagsarap yan. Yes.
Guys oh, sa ilalim mo namuti. Namumuti-muti guys.
Yun lang. Daga na naman. Ayun.
Good size guys.
Yes. Puno pa rin. Uy, ay.
Ano?
Nagano rin uli. Ay, maro, duruya. Duruya. Puro galunggong.
Guys. Ano?
Agay, guys. Ay, kasi walang patay bago ano pinataro na.
Guys.
Siguro may kahalo. Ay, puro hay. Yeah, good size.
Laki guys. Ayan guys oh. Namumuti.
Bikiharan. Yan.
Guys oh. Mga nag-aayay guys. Ayan mga motor.
Kasama sila sa vlog.
Sama sila sa vlog guys.
Oh, marami sila guys. Tara ito atong dinugtong kung may tao ito ba. Sa imo eh. Dugtong lang ito lang. Ay siya.
Ay!
Sa niya pa.
Tagawawan?
Oh. Nagawa na eh.
Tagawawan. Asawa ni Julie Ran, Ribas, kaklase ko.
Guys, huli natin.
Grabe. Dami kasi rin. May dawi itong ginawa. Bato lang sa loko pa. Pero may 10 yata, no? Dagat kaya to. Alas 9, alas 5. Alas 5 pa.
Dumaan yung ating mga tropa guys na tagawawan. Shout out sa mga tagawawan.
Yun. Shout out sa taga Tropa Pits, taga Wawan.
Mga tropang tagawawan. Shout out.
Dali lang dyan sa kabila.
Ayan guys.
Tambaka yata. Tambaka gani.
Matambaka.
Ang unang tao ng tambaka eh.
Matambaka unang huli natin dito sa pangalawang ano natin guys.
Yan na. So guys, ay na. Ito na guys, ang galunggong.
Galunggong guys.
Oh.
Kabilaan yan guys.
Kabilaan guys.
Pahuli. Hindi na bumababa sa kabila.
Oh.
Guys oh.
Sabi ko ang alas 6 eh.
Doon sa kabila sa left side guys, hindi na bumaba ang nylon. Ayan guys oh.
Ay, ay. Wala na. Alalayan lang natin.
Galunggong guys. May halong tulingan guys.
Puti oh. Guys, ayos ang kamera.
Guys.
Gamay.
Namumuti guys ang ilalim guys.
Isa lang.
Yun pa guys, meron pa sa ilalim.
Sige, ano naman.
Tay.
Ano naman. Ano? Ano?
Yun guys, ilalim mo, namumuti guys. Galunggong guys.
Naliog na.
Naliig na guys.
Grabe. Eh, binibunit na kaya. Naliog na siya. Binibunit na kaya. Nasa.
Nasang guys. Guys, sa ilalim guys, namumuti. Sa kabila, hindi na bumababa. Grabe, imikot-ikot guys. Galunggong.
Magulang.
Guys, oh. Meron pa sa ilalim guys. Namumuti. Ayun guys, oh. Dami sa ilalim guys.
I-hype mo. Yan guys.
Guys, oh.
Malalaki guys. Ganyan.
Malalaki guys. Namumuti guys, oh. Ayun oh. Sa ilalim oh.
Pataas ron ay itong pagyugyug ko tol bago kumain.
Oh.
Dami puno itong timba na to guys.
Malaki. Good size guys.
Good size. Barikis. Guys. Magandang blessing to guys. Sa amin kailangan na talaga kumita.
Ayun guys, oh. Sa ilalim guys. Namumuti guys.
Oh, hindi na ako nagababa din doon. Oh. Din mo.
Sa kabila guys. Tuloy-tuloy ng baba ng konti.
Hindi nga kamo na.
Hindi na bumababa. Galunggong guys. Dito sa kabila guys. Hindi na bumaba. Sabi ng ating kabarikis Rebelo.
Yan guys, hintayin natin basta hindi lang magumon.
Guys, oh.
Good size.
Good size.
Okay, huwag niyo lang gumunin.
Hindi na masyado bumababa. Guys, galunggong guys. Guys, oh, namumuti sa ilalim guys.
Galunggongan ito to lang naglita tol, no? Halo, no?
Opo.
Tulingan galunggong.
Guys, oh. Ay, nakatakas pa guys yung isa.
Katakas. Dalawa na yata. Hindi natin pwedeng anuhin to guys eh.
Ayan guys.
Hanggat ano, ito naman ang magagumon eh.
Alalay lang guys kasi sa left side guys, hindi na bumababa yung ating kawil.
May matambaka pa.
May matambaka guys na halo. Guys, oh. Sa ilalim guys, oh.
Tagal na mabumba sa kabila talaga. Maganda. Dami rin sa kabila. May ibang isda pa yata. Ay, hindi.
Dapat yung pinutang matambaka eh. Dito naman tayo guys sa left side guys. Ayan ating kabarikis Rebelo.
Tingnan.
Guys, titingnan natin dito guys. Hindi na bumababa yung kawil natin eh. Yung ating nylon. Dito na naman tayo.
Abot pa. Wa pa size. Namumuti na dyan. Patay na eh.
Guys.
Ay, bungko na rin. Nakabuhi pa.
Guys, oh.
Sarami ay guys.
Salamiyay guys, yung ating kawil.
Subukan natin kung
Ayan guys oh, namumuti guys oh. Sa ilalim.
meron. Boom!
Lutang na guys oh. Ayan oh.
Daw luya man.
Ayan guys oh.
Ay, gumugumo na guys.
Ginumo na guys ng galunggong.
Bugto na yata. Bugto na nga.
Warong tol, kaptiron.
Ha?
Bugto ron.
Bugto na.
Ayan guys oh.
Kunti lang nahagip dito guys.
Ayan guys.
Nabugto. Ay, sinabay pala eh. Kaya pala hindi.